Ayan, at dahil sa meron akong lagi nakikita na purple corn, ayan. Tapos habang nagsisearch ako, nakita ko ang dami palang benefits nitong purple corn. At ayon sa aking pagsasaliksik, o diba, ang purple corn pala ay anti-diabetic, anti-cancer, anti-inflammatory at anti-aging. So ayan, subukan ko tong iluto as gulay. So etong ganitong gulay sa amin, ang tawag nito ay nilaras na mais. Pero hinalo ko yung purple corn at ang puting mais kasi mas malagkit yung puting mais.
Sama na kitang kumain ngayon kasi namimiss ka daw nung ibang followers ko. O diba, buti pa sa'yo may nakakamiss. So ayan, tikman natin to. First time kong gawing itong gulay, itong purple corn. Corn. Yan. Sa amin, ang tawag dito nilaras, yung igisa, tapos yan, may luya, hinaluan ko ng chicken, tapos ayan, tapos inano to, hiniwa ng maliliit yung mais. Yan. Tapos, nilagyan ko ng dahon ng sili. So, ayan, tikman ko na. Init. Masarap. Yung purple corn, mas matigas lang siya kaysa dun sa puting mais. Kaya, inuna akong ilagay ito. So, ayun. Ako lang ang laging busog. Ikaw hindi ka kumakain. So, ayun, try nyo. Hindi ako kakain ng rice. Ito lang. Pero masarap. Nakakabusog. Tara, let's eat.